Good morning, good afternoon, good evening kung saan man kayong panig ng mundo. Halika't samahan niyo akong panoorin ang fourth quarter ng tune-up game laban ng Dominican Republic at Canada. Dito nga makikita natin wala ang starter 5 ng Canada. Si Gilgeous Alexander, si Olynyk, si Barrett, at si Dillon Brooks. Dito nakita natin na dinomina ang Dominican Republic kung saan unang makakalaban ang Gilas Pilipinas sa nalalapit na FIBA World Cup 2023 sa Pilipinas. Makikita natin dito na napakalakas pala ng Dominican Republic. Hindi mo pala to mapapasawalang bahala dahil nandito si Karl Anthony Towns at ang mga ibang former NBA player na naging rookie pa sa NBA League. Dito makikita natin na kahit wala ang apat na player ng Canada, eh nagawa pa rin lang makalapit sa Dominican Republic. Pero sa nakita ko at napanood ko, napakalakas ng unang laban ng Gilas Pilipinas. Hindi pa dyan namumuwersa si Karl Anthony Towns. Ang ibang starter player ng Dominican Republic katulad ni Figueroa ay napakagaling. Base sa nakita ko at napansin ko sa laban nila laban sa Canada. Panoorin nyo ang buong video ng fourth quarter na kung saan paano natalo ang Canada.
Dito makikita natin na unti-unti na namang lumalapit ang Canada na pinangungunahan ni Lu Dort. Si Lu Dort, kung kaya niyang buhatin ang team, ginawa niya ang lahat para mapalapit ang team sa kalaban. Ngunit ito'y kinapos dahil sa napakagandang depensa na pinakita ng Dominican Republic. Si Karl Anthony Towns naman, supalpalan ng malaki ng Canada. Pero parang hindi pa natin nakikita ang 100% ni Karl Anthony Towns dito. So sana guys, subaybayan natin panoorin ang nalalapit na laban ng Gilas Pilipinas laban sa Dominican Republic. Siguradong magiging exciting ang laban na to.
At dito naman tuluyan ang dinomina ng Dominican Republic at natalo nila ang Canada sa score na 94-88. So guys, ano masasabi nyo sa laban na to? Kung napanood nyo, mag-comment lang kayo down below and mag-subscribe na kayo sa channel ko. Salamat sa panonood guys. Kita-kita lang tayo sa FIBA World Cup 2023 na gaganapin sa Pilipinas. And salamat nga pala sa inyong suporta. Mabuhay! Labang Pilipinas! Puso!